Hi mga kambing. Yes, ang daming tao dito sa Robinsons Mall. Ah, kanina nga ay ah, hinihintay pa namin yung pag... <laughs> Papa, hinihintay pa namin yung yung kuan dito. Yung yung artistang si Sarah Geronimo dito. Ayan. Wala pa mga kaunding. It's uh, already uh, eight forty.
Hello. Kumadala ako nag-connect kay may da wifi dida. Bumalik ka di.
Ayan.
Damo dida kuan, hiling daw kamo da sa ko.
Ayan.
May mga kanira.
Ayan.
May one take one nira. Antuan, may lotion o lotion nga
Madaming tao. Ayan dito.
Tada niya na niya no. O jadi dia na nga kuan. Mo mo pa ito may pakatuan ni kang papahapar.
Oh, ayan.
Pakatubani kang papahapar.
Ayan yung kanilang massage therapist.
Di pagkuan pagkalakat niyan.
Dito pa rin kami sa mall mga kanding.
Kay may kuan niya na, buy one take one niya na. Ang mga buy one take one la.
<laughs>
Mga pagkarami, pangalapag mo ah.
Ayan si Papa. Nandito kami sa stairs.
Mga kuan.
Yan.
Imo keratin, lotion.
Siguro bukas na lang ah, babalitaan ko kayo.